Morning, good morning mga unggoys. Magdown mig transmission mga unggoys. Yeah. Ara mga unggoys oh. Ang nga transmission mga unggoy. Kani siya. Saba iya ang bearing. Ang bearing ba nag-andar. Ana ba? Tumba ng clutch mawala. Ana ba? Mana yang kon na down na mo niya mga unggoy. So, kapit na niya mo man. Tanggalin na namin to ron. Tanggalin namin to ron. Tanggalin. Sana di maulit muli. Ako lang pala. <laughs> Tinira-tira na doon mga unggoy. Oh, tara oh. Yan oh, mga unggoy oh. Ito sa babaw oh. Ito sa babaw oh. Oh, kinutkuot ng isang bolt mga unggoys. Oh, hinahanap-hanap niya oh. Yun. Hindi pa niya nakita mga unggoys. Pero oh, nahirapan siya masyado. Nahirap-hirapan na siya.
Tara.
Kita niya. Sura mga unggoys oh. Hindi pa masyadong makita niya. Kaya tatanggalin ko muna tong ano. Tatanggalin ko muna yung ano, syempre propeller niya. Oh, di ba? Tanggalin mo gini siya apel. So tanggalin ko na yung mga boys.